So, lesson for today is huwag magmadali kung ayaw mong madapa. Okay? Ibig sabihin, huwag nating mamadaliin ang lahat ng bagay. So, follow the process. Lahat ng bagay ay may proseso. Ano? So, follow the process, isa-isa, step by step, gawin natin. Huwag nating mamadaliin ang mga bagay na hindi dapat. Okay? Kasi pag nadapa tayo, napakahirap bumangon. Ano? So, napakahirap magsimula ulit. Okay? Especially sa larangan ng social media. So, huwag nating mamadaliin. Huwag nating mamadaliin kumita agad. Ano? Huwag nating iisipin yung kita. Kasi pag doon tayo nakapokus, babagsak tayo. Okay? So, pag-aralan muna natin ano ba ang mga pasikot-sikot, ano ba ang mga requirements, policies, lahat kailangan nating alamin. Kasi isang pagkakamali lang, isang bagay lang na magkamali tayo, babagsak tayo. So, ang hirap bumagsak, ang hirap bumangon ulit, ang hirap magsimula. So, wag nating mamadaliin. Okay? Okay.